Hi friends! Welcome to my mini vlog. So for today's video po, kami ay namasyal sa aming mga kamag-anak dito po sa San Mateo, Rizal, dito po sa Ampid. So usually, twice a year or once a year po, nakakaroon kami ng get-together ng aming mga pamilya dito po sa aming mother side. Maganda po talaga na meron po tayong tradisyonal na ginagawa sa ating mga family members, ano? Maganda rin po na magkakilanlan ng bawat isa. Maganda rin po na nalalaman na. Ay nako, nabulol na naman tayo. Maganda rin po talaga na minsan nagiging updated tayo, ano, sa mga nangyayari sa mga kamag-anak natin. Hindi naman sa lahat-lahat ng mga personal, yung mga ibang bagay lang na pwede nating ma-share. Ang saya ng mga bata at ganun din ng baby ko. At isa sa mga exciting part nitong gathering namin ay yung potluck. Kasi po bawat family nagsishare po ng food, no? Ibig sabihin, natitikman namin yung mga masasarap na luto ng kamag-anak namin. Kasi po lahi po talaga sila ng masasarap na luto. Ganon! At minsan naman po sa aming gathering ay Christmas party. So ang bawat family ay nag-present ng mga talent po nila. Sobrang saya talaga niyan. At minsan naman po kami naman ay nagpapa-games at meron naman po mga papremyo sa mga nananalo. Minsan naman kami po ay nagugrupo-grupo. Yung iba po ay nagpi-play ng games, yung iba naman po ay nagkakainan pa rin, at yung iba naman po ay nagkukwentuhan. At ito pa nga, may iba pa nga nag-horsey-horsey. Charing. Ako po talaga ay naglo-look forward sa mga ganitong activities ng family kasi, you know, we create memories. Kasi ito lamang po yung meron tayo na po pwede nating um, maging kayamanan. Mag-bonding. Ayan, isa po sa mga favorite ko din yung magkantahan kasi itong mga pamangkin ko nito ay talented when it comes sa mga musical instrument. Ayan, sa pagpapiano o kaya sa pagigitara. Tara po, jamming po muna tayo!
Wondering if you were ever coming around. Fade. When I met you on the outskirts of town, I said, you save me. I've been feeling so low. Can't keep waiting for you, but never come. In my head, I don't know what you're thinking. Down to the ground and pull out the ring, said, marry me, Juliet. Be alone.
I love you and
That's right, will know. Down to your dad, go be a white dress.
It's a love
story, baby, just say yes.
Oh, oh,
Oh, oh.
We were both young when I
first saw you. Ang galing ni
Ayan, ganyan po kami mag-jamming, ano, nakakasaya lang. Wala kaming talent sa pagkanta eh. <laughs> Thank you for watching po and I hope you like it. I hope you have a great day. Babu!